Alam niyo po, halos lahat ng pasabog, halos lahat ng revelasyon at mga binibitawang statement ni Senator Trillanes, marirealize natin in the end na tama. Sa una, minsan, iisipin mo, ay totoo ba itong pahayag na ito ni Senator Trillanes? Pero yun nga, napakarami na pong patunay at pagkakataon na laging tama yung mga pinaglalaban na itong si Trillanes at yung kanyang mga revelasyon at yung kanyang mga pasabog. Ang pinakahuli nga po dito ay itong tungkol sa investigasyon ng ICC. Ay talagang maniniwala ka, ay Trillanes na yan eh, napatunayan na eh, na laging sa huli, laging tama ang isang Trillanes. Kung maalala niyo po, napakarami na niyang pasabog tungkol kay Digong at masasabi or yung sinasabi nilang akusasyon, pero yun nga, totoo naman lahat yan. Bakit hindi pa rin kinakasuhan ni Digong si Trillanes? Yun yung malaking katanungan. Ang ibig sabihin, pawang katotohanan ang binibitawang salita na itong si Trillanes. Maraming alam tungkol sa mga Duterte. Tignan natin. Ito po. Ito naman ay tungkol sa ICC. Tungkol sa investigasyon sa war on drugs. ICC in the Philippines last December, arrest order versus Duterte, malapit na. Yun. Napanood ko rin po yung mga interviews na itong si Senator Trillanes. Maraming nag-interview na personalidad sa kanya. At yun nga, naniniwala si Trillanes na malapit na ang hustisya. Sabi dito, investigators from the International Criminal Court were able to gather enough evidence against former President Rodrigo Duterte. Sabi niya dati, overwhelming talaga yung nasubmit o yung ipin-present na ebidensya ng mga nagsampa ng kaso. Overwhelming. Na ang ibig sabihin, wala talagang kalusot-lusot etong si Rodrigo Duterte. Okay, yun nga. Enough. More than enough yung evidence na nakalap ng ICC bukod pa doon sa presenta ng mga complainants. Alright, so talagang walang lusot. When they visited the country in December, and a warrant of arrest may be issued very, very soon. Yun. Former Senator Trillanes. Yan po ang kanyang statement. Tayo ba'y naniniwala dito? Ako po ay naniniwala. Dahil, ulitin ko sa maraming pagkakataon, mukhang hindi pa sumasablay itong si Trillanes sa kanyang mga pahayag, lalong-lalo na po pagdating sa mga Duterte. Balikan natin. Sabi ng ilang netizen, ang dami na pong akusasyon, okay, na matatawag etong si Trillanes sa mga Duterte. Bakit hindi binabalikan at bakit hindi pa rin kinakasuhan ng mga Duterte etong si Trillanes? Ang ibig sabihin, takot ang mga Duterte kay Trillanes. Maraming alam.
Etong senador, dating senador na ito, na balita natin ay tatakbong mayor ng Caloocan ata. Anyway, good luck!